Hello. Hello. Ang ganda ko naman dyan sa picture, sa camera mo ba eh.
Hello, hello. <laughs> Hey, baby.
Ang nakakamangha naman yung...
Ay.
Ano yung ate? Saan yung C R?
Sir, where had the
Hammam, bathroom.
Mm, ah.
Go outside and right and go straight.
Going there, going there.
Outside this way.
Yeah.
Yeah, and go right, right for here.
Right. Up or here, ah.
Yeah, right and straight.
Ah. Ah, sukran.
Thank you.
Sabi niya, Sel, hamam toilet.
Ah,
<laughs> Hamam toilet ba daw?
Hamam toilet pala.
Kasi, kasi maraming anong hamam eh. May hamam din na ano, ibon. Hmm. Pero ang alam kong layo yun, Sel.
Yan lang.
Malayo siya.
At least baka basta makaihi tayo. Every hapon ate, meron silang event. Kasi tignan mo oh, nag, nag-ano na sila oh.
Ah.
Nag-ano sila ng pagkain. Kaya every hapon may event sila.
Mm-mm. Hanggang Sunday siguro.
Oo.
No? Mayroon din theater dyan isa sila eh.
Ha?
May theater din doon, isa.
Meron din?
Ayan yung toilet, oh. Nakal- nakalimutan ko pala. Alam ko lang yung toilet doon sa doon.
Saan? Diyan?
Oo.
G C. Hindi. Meron pa dito. Cave Market.
Magaling mag-English yun. Sabi niya, turn right daw.
Oh, dyan.
Sirado ata.
Oh.
Bathroom. Sirado.
Saan?
You know bathroom?
Souvenir.
Maganda dyan, te, oh.
Mm-mm. May ano, no?
Hmm, parang park.
Puno.
Baka park na nga to. O hindi.
Mm-mm. Pwede kayo sa amin dito.
Ha?
Pwede kayo sa amin.
Pero saan ang entrance?
<laughs> Hindi na kayo magbayad ng entrance.
Bakit?
Hindi naman kayo papasok sa ano. <coughs>
Eh, saan ka nga papasok dyan? Oh, wala naman. Puro close.
Close man sila.
Hindi dito, oh. Sa kabila. Akyat ka pa yung female? O yan, oh, diretso.
Close man. Puntahan mo nga.
Saan ba? Sa taas?
Siguro. Wala man.
Saan dito? Wala dyan. Wala naman. Wait, tingnan ko nga.
Ayun, ayun.
Ah. Grabe naman, maghiwalay talagang lalaki sa babae.
Daming flag, guys. Ala, baka close. Close nga. Ano man.
Close man.
Yung mama sana, oh. Ihi pa naman ako, Sil.
Tingnan tayo dito, oh. Magano tayo.
An okay daw? Dapat pala hinarang natin siya. Galing siya doon kanina eh.
Maganda ka te.
عبد الله يبيع اجانب على الباب، بده يفوتوا على الحمام.
Want to make pee?
هي جاي هي جاي.
Ah, okay. Thank you.
Sukran ako'y.
Thank you, shukran.
هي جاي جاي جاي.
Bakit kasi pinatawag?
Ayan yung binili mo?
Ito yung regalo ng ano, ng Negra.
Ha?
Ito yung regalo ng Negra.
Ng mama?
Ito te. Aldo.
Maganda.
Ano nga? Dito tinatanggal ko kasi para ano?
Para hindi masira.
Oo, yung ano niya. Kasi minsan pag nagpapawis yung kamay brother.
Hmm. Mamaya, ihi ako dyan.
Ano ba na yung ko na to? Tagal na.
Ah.
Tignan mo, ganda sa picture picture dyan sa bato na yan. Picture na tayo mamaya.
Bato, bato, pig.
Yan o. Yan o. Yan o.
Bato ba yan?
Oh, malay ko yan. Marang marmol siguro yan. Tagal na. Yan na ba? Kami na ba?
Wala man.
Magpapagawa ako ng bahay, te. Magpapadala ako ng fifty thousand.
Saan?
Doon sa, hindi, doon sa lugar ko mismo.
Bundok?
Di ba nagpagawa na ako dati doon? Ngay, oh, di ba yun yung kapatid ko, yung pinagawaan ko.
Doon sa kapatid mo?
Ngayon, sarili ko naman.
Mal- doon lang din.
Oh, doon lang sa,
Sa inyo na yon, yung lupa na yon?
oo.
Mm.
Eh, magpatayo ako ng bahay, pero si nanay ko ang ano, uh, titira.
Titira?
Oh. Kaya magpapadala ako ngayon ng pera.
Ah, ah, parang ano lang,
Bakasyonan lang eh.
maliit lang.
Oo. Mga ano lang, dalawang kwarto pero maliliit. Hindi siya yung malakihan.
Magkano ang gastos?
And ano naman, yung yung gagawa kasi ate, ano, yung parang bayanihan pa sa una.
Ah.
Oo. Kaya kung meron kang mautusan sana na magpagawa ng bahay mo sa sarili mo, mas maganda na sana na umpisahan mo ngayon. Kasi mas maraming mas maraming ano, mas maraming opportunity na kagaya niyan, balik
Wala na ata.
sabihin mo,
Mas lalo tayong maiihi dito. Maghanap na lang tayo ng restaurant. Huwag mo nang kulitin.
tara na.
Ang sabi niya? Alis na lang tayo. Mas lalo akong maihi. Isa katagal.
Saan tayo pupunta?
Maghanap tayo.
Lalabas na tayo dyan, may labasan ba dyan?
Walang labasan dito.
Doon, no? Oh, doon, no? Tanungin natin doon. We can go out there. This is the bathroom?
الحمام.
Ah.
Ah.
Close.
Yes, but they call. Key, key. There's no key?
شوف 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 شوف. ها؟ لا لا close ticket close. هذا حمام close.
في سيف الشبايب.
لا. هذا شو لا.
وين ما اسمه عربية.
No? Close? We can go outside here?
We can go out here?
Yes.
Ah.
Sure?
Sa mga restaurant, mayroon yan. Kailang kakain tayo. <laughs>
Ah, dito pala yung Ragadan ate, oh. Para nababasa ko na yan, Ragadan.
To, oh, patong re- terminal.
Ragad.
Terminal.
خمسة لا على خمسة، شو كيف خمسة؟
على سبعة، على ثمانية،
يلا. على ثلاثة عشر.
طيب ليش ليش مسكرينها؟
عشان في احتفال اليوم.
آه.
La, no?
افتح الباب للبيت.
المطعم على في عنده حمام
Ah.
Where?
Ano?
عند الإشارة.
Where ada?
Yes yes
We go up? Ah.
شو
Sukran.
عفوا.
Thank you.
Sukran.
عفوا.
Mayroon daw doon. Saan tayo? Wala naman.
Lilipad, lilipan ba?
Ah.
Lilipan ba?